Coach, bakit yung E M A medyo magulo dito? Yun lang, medyo magulo lang E M A kasi ilang beses siya na-cross. Pero pinaka-importante is sa unang tingin, ano ba yung nakikita mo, no? Dalawa, dalawa to. Pero syempre kapag bago ka pa lang, tas hindi mo pa masyadong nakikita kung ano talagang ginagawa ng market, very helpful si E M A. Pero as time goes by, as nagkaroon ka ng maraming experience, ayan, magkakaroon ka na ng, uh, bias mo sa pagtingin mo pa lang, no? So, yun, sige. Check natin one hour. Ayan, so one hour. Um, gumagawa naman siya ng mga higher lows, no? Check lang natin. Higher lows, higher low, higher low. So, check natin kung anong gagawin niya rito sa area na to. Ayan. Tanggalin lang natin tong mga to. Then, pwede na ako lumipat ng fifteen minutes. I invite you sa Forex one oh one workshop natin on September twenty. So, yun lang. Kita-kits tayo sa next video.